Yon, eto na naman tayo mga paps. Limang straight na talo na ang Los Angeles Clippers simula nung sumali si Harden dito sa team na to eh. Aba, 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 grabe naman. Nandito si Paul George at Kawhi Leonard, di ba? Paano naman nangyaring limang straight na sunod-sunod na talo itong Clippers? Parang wala sa bokabularyo ni Kawhi Leonard ang matalo eh. Tapos limang sunod-sunod pa, grabe naman to. Ito ba talaga ang effect ni James Harden pagka napapasama siya sa isang team ngayon? Eh yung Sixers pumapaldo na eh, sunod-sunod na panalo. Eh yun yung team na iniwan niya. Legit atang na kay James Harden na ang malas eh no? Biruin mo limang sunod-sunod na talo. Eh ngayon nga ang kalaban nila Memphis ngayong araw. Ang Memphis iisa pa ang panalo. Tumataginting na one eight ang Memphis bago magsimula ang laban. Samantalang ang Clippers naman ay three five. Bago mag-join si James Harden, ang standing ng Clippers ay three one. Nung sumali, walang yamon, naging three five eh no? So ayun na nga, simulan na natin to. Bakbakan eh. Pero first quarter, hindi naman talaga nakalamang tong Clippers. Hirap na hirap sila sa Memphis. one eight ang Memphis ha. Take note, one eight ang standings. Pero di sila nakalamang sa first quarter. Walang star player tong Memphis kaya hirap na hirap sila sa standings ngayon. Nakakascore naman kahit papano tong Clippers, kaso nagtapos ang first quarter sa score na thirty-three to twenty. Labing tatlo ang lamang eh, no? Hirap na hirap ang Clippers. Grabe naman talaga oh. Pumapalag-palag naman pero di talaga kaya. Lang yamo tong Westbrook eh, no? Akala ko sala pero nakakashoot pala sa three points to kahit papano. May ganun pala yung lokong yun. First quarter score mga paps, thirty-three to twenty lang mga Memphis. Eto eh, makikita dito sa play na to, ang epekto ni James Harden talaga. Wala kasing depensa tong si Harden mga paps. Parang cone lang to eh, yung pinagpapraktisan ng Mavs Phenomenal. Parang ganun lang siya eh, wa effect eh. Ayan o, tong Luke Kennard nakashoot ng three points. Kaya nakashoot ng three points siya, ang tagal ng reaction niya, oh, ayun no, may screen nga. Pero ang tagal ng reaction time niya. Kung gumalaw na agad siya doon, eh di sana nahabol niya si Luke Kennard, di ba? Di naka-score ng three points. Pero ayun no, tulala kasi. Ang tagal ng reaction time, yung tuloy di nakahabol. Easy three points tuloy kay Luke Kennard, di ba? O ito naman, naagawan siya ng bola, nagre-reklamo pa eh. Di na lang dumepensa, tumakbo doon sa kabila para maiwasan yung pag-score ng kalaban, makadepensa sana. Ayun na nga, oh, counted pa, di ba? Yan kasi, nagre-reklamo pa. Ganyan ang galawan ni James Harden.
Second
Second quarter naman, hindi talaga makalamang tong Clippers. Kawawa na tong team na to, oh. Grabe Westbrook dito eh, nakachamba pa oh. Ngingiti-ngiti pa, alam niyan chamba lang eh. Nagtapos ang second quarter sa score na fifty-two to forty-five, lamang pa rin ng Memphis. Sa third quarter naman, pinipilit humabol ni Kuya Kawhi, ni Paul George at ni Westbrook. Si James Harden nag-aambag din syempre sa opensa. Sa depensa, wag nakasahan yun. Halos sila na lang ang umi-score dyan para sa Clippers eh. Pero di talaga sila makalamang sa Memphis at hindi makadikit. Ang score ng third quarter nagtapos ito sa seventy-nine sixty-eight. Eto, eto, eto mga paps, tignan nyo to. Grabe talaga tong James Harden na to eh. Nakatayo lang eh.
Lintik naman kasi ang depensa, Kuya James. Kung ako coach nito, kukutusan ko to ng isa. Ay, dumepensa, nakatayo lang eh. May offense ka nga. Ang problema, wala ka naman defense. Ganun din. Nakakascore ka, yung kalaban mo nakakascore din. Paano tayo mananalo niyan? Di ba? Yun, yun lang ang logic nito eh. Defense wins games. Oo, offense wins games. Pero yung depensa, kung wala kang depensa, eh, wala din. Yung opensa mo, wala din, di ba? Oo, pumunta na nga tayo sa fourth quarter. Fourth quarter, dito na nakahabol eh. Akala ko pupurihin na natin James Harden dito. Kasi nakashoot oh, three points, clutch. Di ba sabi ko nga may opensa to. Nakapasok, tuwang-tuwa yung mga fans ng Clippers eh. Eh ang problema, sumubok pa siya ng isang three points. Naku po, may opensa nga pero hindi naman araw-araw Pasko. At ayun, natuluyan na mga paps. Akala ko makakalusot na James Harden eh. Ayun, nagtapos ang laro one oh five to one oh one. Limang straight na talo ang Clippers, kawawa. Tinalo ng one eight na team. Ayun, two eight na ang Memphis. Nag-improve, two eight. Kung ako sa'yo, Kuya James Harden, magbago ka na.